Morning mga brod. Nandito tayo sa ating garden, oh. May bunga na yung ating kamatis. Yan, oh. Dito tayo kumukuha ng ano, pangsahog. Pag may ano, may huli sa pamana, sili. Dito lang yan sa likod bahay. Yan, oh, kamatis. Ang munting garden. Dito pa mga sili. Mga boards ang ating munting garden. Sa likod ng bahay lang. Yan, oh. Para pag namana tayo, may pangsahog na naman tayo sa ano, pinamanaan. Di nabibili. Dito lang. Sa likod bahay lang. Kasi hindi pa tayo nagpamana. <clears throat> Linggo pa. Yan, oh, ang lalaki na. Ang laki ng bunga. Oh. Sili. Siling tingala. Tingala daw ang tawag nila dito eh. Ayan pa. Dito lang tayo harvest ng pang sahog siguro. Pang sili. Oh. Lalaki ng bunga. Ito talaga pag may tanim sa gilid ng bahay. Para hindi na bibili. Pantalong. Kamatis. Yung papayang bakla. Dito lang yan, oh, sa likod bahay lang. Ang munting garden. Para kung may isda, dito na lang kukuha pang sahog. Hindi na bibili. Mga birds, pasubscribe naman mga brods sa ating munting channel.
Ayan. Ang munting garden. Malapit na harvestin, no? Mahihinog na. Ang daming bunga. Dito pa. Oh. Ayan, oh. Maraming bunga. Marami namang harvestin. Sa munting dito na lang mga birds. Sunod naman. Pa-subscribe naman. Shout out sa lahat ng supporter natin dyan. Salamat sa suporta mga birds. Thank you po sa suporta.